Di pa rin ako makapaniwala na ganito kakalabasan ang kagandahan ng aming pintuan. Ito yung pintuan namin mga mi nung hindi ko pa siya napipinturahan. Ito nga po palang Goti mga mi, napaka-highly recommended ko to sa inyo dahil nga hindi siya masakit sa ilong. Like for example, yung tipong maamoy yung pintura, ito guys, wala kayong maamoy na kahit ano. Bali mga mi, hindi nyo na kailangan to haluan ng tubig mga mi. Diretso na ninyo ipapahid yan sa pintuan nyo. Sa mga nagtatanong nga po pala, eh, pwede rin ito sa bakal, sa plywood, or sa ating kahoy or semento. Napakadali lang niyang applyan mga mima. Kaya kung kayo mahilig kayo mag-D I Y para maging maayos yung tahanan nyo, itong Goti pwedeng pwede nyo itong gamitin. Di nyo na kailangan ng pintor kahit kayo mismo mga mi ay pwede nyo gawin yan sa bahay nyo. Lalo na tayo mga mima, so pag sobra talaga tayo maalaga sa bahay natin, ay talagang gusto natin mapaganda ito. At sa mga nagtatanong saan nga ba ito mabibili, nandyan lang po yan sa yellow basket natin. Ali, harap likod na nga po pala yung napinturahan natin mga mi, pero hindi pa rin nauubos yung ating pintura. Sa mga nagtatanong ilang gram nga ba ang nabili ko, one thousand gram po yung nabili ko na pintura natin. At ito na siya mga mimasong na natapos nating pinturahan. Sa mga gusto mag-avail dyan guys, click nyo lang po yung yellow basket natin. After twenty-four hours mga mi, ito na yung kinalabasan ng pintuan ko. O diba ang lakas makasyala. Kaya kung gusto nyo mapaganda yung mga bahay nyo mga mimasong at gusto nyo magpintura, pwedeng pwede po itong gating Goti. Kaya ano pang inaantay nyo, mag-check out na kayo guys dito sa ating yellow basket. Check out na!